At dahil aba, usapang Pinoy Big Brother naman, ang susunod na magtatanong ay si Carlos Aragon of Mega Kapamilya. Ako na lang, okay. Dahil nga PBB, sinegway ko na. Sabi niya, kung halimbawang bibigyan ka ng pagkakataon na muling pumasok sa loob ng bahay ni Kuya, sino sa tingin mo ang magiging kaklose mo?
Feeling ko si Esnyr.
Esnyr.
<laughs> Opo, feeling ko si Esnyr, hindi dahil Bisaya din siya, feeling ko mag-click din kami kasi nakakatawa din siya po talaga. Nakikita ko din yung sarili ko sa kanya minsan nung nandun ako sa PBB. Hee! May mga bumabalik yung mga clip ko doon. 38 kilos lang ako noon.
<laughs>
<laughs> Tama na po.
Nakikita mo ulit lumalabas.
<laughs> Opo.
Nakukumpara.
<laughs> Opo. Grabe. Kasi 10 kilos yung nadagdag sa akin ngayon eh. 48 na ako, guys.
Di ba kayo yung longest season ng PBB?
Kaya hindi ako masabi-sabing maganda ako ni Kuya. <laughs> Kasi parang isang ubo na lang, babay na ako sa earth. <laughs> Joke lang po. Pero yun nga po, sobrang payat ko talaga. <laughs> 38 kilos.
Esnyr.
Yes, Esnyr. Feeling ko din si Bianca, pwede. Sino pa ba feeling ko ma-close ko doon? Si Mika. Kasi nakikita ko very, ano siya ba, deep siya. Kumbaga, kapag parang she's having conversation po with someone, talagang may something sa kanya na sobrang deep niya. Oo po. Tsaka yung mga advice niya din sa mga ibang housemates, very matured din.
Siyempre, hindi pa tapos yung season. Pero tatanungin kita ngayon, based on your observation sa mga clips na napanood mo, sino para kay Maymay as a big winner ang masasabi niyang Big Four?
Oh, hindi pa tapos. Opo.
Tanong pa rin niya ni ano, Honey Carlos.
Big Four?
Yes.
Pwede po ba pasok muna ako?
<laughs> Tsaka niyo malalaman.
<laughs> Kasi ang hirap kung nakikita ko lang sa clips eh.
<laughs>
Mas mabuting nakikilala ko sila ng buo. Para fair.
Perfect. Ay, ang galing. Nakakapang big winner nga naman talaga ang answer na yan, ano? Oo, 'di ba? Ganun pala dapat, hindi agad sasagot ng agad-agad na yes. Tama nga naman na ma-experience niya. Idol!
I know!
<laughs> Charing.
<laughs>
<laughs> Ito, susunod, ang tanong naman mula kay Jeffrey Perdon of Kapamilya Online World. Sabi niya, nabanggit kanina yung about sa maganda mong kasuotan sa ABS-CBN Ball. Ito, karugtong to ng kwento. Sabi niya, May, kapag <laughs> kapag may ABS-CBN Ball, isa ka palagi sa inaabangan sa red carpet o tinatawag na one of the red carpet's favorite.
Bye!
At ang paborito kang damitan din ng mga kilalang designers. Sila Fern Juan, Sir Neric Beltran, Mark Baumgartner, Michael Cinco, etc. May pressure ba sa'yo, May, na nararamdaman tuwing may mga ganitong event at yung preparation sa mga ball like this?
Sa lahat naman po ng ginagawa ko po, DJ, maliit man na proyekto or malaking proyekto, talagang Hangga't maaari, gumagawa ako ng paraan to prepare myself. At parang equally na binibigay ko yung tamang enough effort bawat proyekto. At isa na dito yung sa fashion, mga fashion show, at yung sa paglakad nga po, every time na may fashion week or kaya naman may event na ABS-CBN Ball, hindi nawawala po yung pressure. Pero hindi ko din naman po hinahayaan na kainin ako ng pressure. <laughs> At dahil din gusto ko din yung ginagawa ko, opo, nag-enjoy po ako. Nag-enjoy ako sa preparation po before siya mangyari.
Perfect. Ayan, may tanong pa siya, karugtong. What do you consider to be your greatest asset?
La, hindi ko alam po eh. <laughs> Ikaw makakasagot.
Feeling ko yung ano, di ba lahat ini-aim na maging ganyan, yung buto-butuhan?
Ay, buto-butuhan.
<laughs> Hindi yung buto-buto, di ba yung payat-payat?
Ah, payat-payatan.
Yung di ba kasi, hindi kasi di ba buto-buto, di ba ganun yung shoulder?
Please, wag niyong i-wish yung katawan ko kasi ano, kaya lang naman ako sobrang payat talaga po kahit anong kain ko dahil nga po sa may something sa gut ko ba. <laughs> Acidity.
<laughs> So hindi pala yan ano?
<laughs> Hindi, hindi.
<laughs>
Isa sa mga ano, yung parang dinidil kong hyperacidity talaga.
Hindi kasi model look, di ba? Yung tindig, yung sa arms mo dito.
Ah.
Tapos, di ba, pagka rumarampa ka na sa Fashion Week talaga, May, di ba?
Eh?
Nung trinay namin, hindi ganun sa amin, pumuputok.
<laughs> Uy, grabe ka.
<laughs> Pumuputok-putukan yun sa amin eh. Oo.
Kaya mo yan.
Oh, yeah.
Pumayat ka nga eh.
Ah!
Yee!
Totoo yan?
Kasi, yee!
Oo, may, hindi sa akin yung smile.
Ay, hindi pala, hindi pa pala.
<laughs> Charing, charing.
<laughs> Muntik na kitang mabuking.
<laughs> Ito na, na-miss na kita. Next, ito. Sabi naman dito ng ating friend na si Robert Ricantina. Ayan. Ang tanong niya, Mai, you gave us a memorable, memorable, fun, and anthemic OPM song, Ama Kabugera. Having met so many celebrities in your career, pwede ka bang magbigay ng 3 artists or stars na masasabi mong mga kabugera like you? And why?
Kabugera.
Yes.
Hindi ko naman sabi na kabugera. Like me, they're kabugera kasi kabugera sila. Masasabi ko, Miss Vice Ganda. Sino pa ba? Ann Curtis, Miss Ann Curtis. Tak, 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 tak. Tas bago ko lang po nakita yung performance ni Miss Michelle Dee, yung Reyna.
Oh, yes.
Opo, kabugera siya dun talaga. Oh, nag-asa po kasi siya nung isang araw. Kaya yun. Sabi ko, ay, kabugera.
Okay. So, Vice Ganda, Ann Curtis, and MMD, Michelle Marquez Dee.
<laughs> Ann Curtis and Michelle Dee.
Maraming salamat. Yan ang tanong ni Kuya Richard Ricantina. Ayan, tama, Kuya Richard ba yun? Tama.
Ay, Robert. Sino si Richard? Kuya Robert, sorry na. Oo, I love you. Ayan. <laughs> Sino si Richard? <laughs> Eto, susunod. May tanong. Si Trisha Matias of Metro. Sabi niya dito, you're becoming a global artist.
Opo.
Anong nararamdaman at <laughs> Yes, anong nararamdaman at nafe-feel mo?
Talaga? <laughs>
And how do you deal with the pressure kapag ka nandoon ka? Ayan.
Gaya ng sinabi ko sa'yo, DJ, hindi talaga mawawala ng pressure. Basta hindi ko siya hahayaan na kainin ako talaga ng pressure. Kasi kung mangyayari yun, nawawalan ako ng control din po. So, ako very blessed po ako na binibigyan nila ako ng pagkakataon po na mas expand pa yung knowledge ko sa music po at yung trust po nila sa akin na naniniwala sila sa akin na I can be more sa music, hindi lang dito sa Philippines, kundi globally. Mas nagfo-focus ako doon sa kung ano yung magagawa ko kaysa kung ano yung sasabihin ng iba. At kasi at the end of the day, kung mahal mo naman yung ginagawa mo, eventually mamahalin din naman nila. Makikita nila yung pagmamahal mo dun sa ginagawa mo and it will grow naman din po. So, yun po. Ako, very thankful ako ABS-CBN Music, Star Pop Music, Star Music, Star Magic Family, Fanatical Family, at sa lahat ng naging involved po dun sa music camp since 2 years ago. Ang dami kong natutunan. Ang dami kong natutunan. I'm willing to learn po talaga, keep learning sa kung ano po yung matutunan ko dito sa music. Sobrang napamahal po talaga ako. And I cannot wait po to share with you po talaga yung upcoming album ko na kung saan yung title niya is Reborn. Reborn, opo.
So yung dyan sa Reborn, hindi pa kasama dyan yung latest release na Paradise o part of the album?
Kasama na po. Kasama na po yung latest kong release na Paradise at yung upcoming single ko na kung saan baka lahat ng EP na, lahat ng song sa EP na.
Ayun.
So Reborn yung napili ko pong title dun sa album na yun kasi parang kumbaga gusto kong i-share ba yung importance ng growth at saka finding strength from the pain.
Ganda.
At isa din sa dahilan kung bakit is I've been through a lot din, pain, I've been through din po loss, then parang traumas. Since PBB, akala ko tapos na yung pagsubok, pero tuloy-tuloy pa rin po pala siya. Pero despite all of that po, nandito pa rin ako.
lumalaban pa rin ako. And at masasabi ko, kung hindi dahil sa grace ng Panginoon talaga at yung faith ko sa Kanya, hindi ko alam kung nandito pa rin ako. At dun sa process na yon, I found the new version of me. Kaya yung Reborn, hindi lang siya title. It is also parang remember me ba dun sa mga darkest moments na pinagdaanan ko na, wow, kaya ko pa rin palang bumangon despite all of that po na nangyari yon. At kaya ko pa rin palang mabuo ulit yung sarili ko. So, yun po.
Grabe naman, dati yung pinag-uusapan lang natin, mga love team, love team, ganyan. Ngayon naman, may mga iba na, May.
<laughs>
Pag pinapakinggan kita, sobrang nakaka-amaze na parang
Hulaan mo, ilang taon na ako?
26, 7,
<laughs> Magta-28 na po ako ngayong May 6.
oh, 2 years lang, May.
<laughs> 2 years, 2 years.
Diba? Oo.
Tumatanda na tayo.
Pero hindi kasi tama naman nga, no, ang galing, no? Talagang galing sa puso pa rin. We're talking about your music. We're talking about your galing pagdating sa fashion na industry, ganyan. I-segue ko na na internationally napanood ka na naming rumampa sa iba't ibang mga bansa with your different international designers, ganyan. How about your music? Are you willing also or may plans ba na to go international din sa music mo?
Yes po, may plano po. May plano po. Opo. Yun lang po masasabi ko. Kasi si Miss Love, sabi niya, okay, yun lang.
<laughs> Hindi, wala siyang sinasabi daw, May.
<laughs> Ay, wala na.
Wala siyang sinasabi. Konting patikim naman, May. Kung may plano, siguradong maraming matutuwa without spoiling.
<laughs>
Without spoiling. Kasi di ba I remember sa Bini, nagkaroon ng collaboration with, not sure, yung Brazilian ba o Mexican? Oo, yung ganon. Yung sa'yo, May, ano to? Makabogera in a different language, ganon?
Amakabogera Japanese version, Indian version. <laughs> Lahat na.
Oo. Kahit konting patikim lang sa mga nakamiss sa'yo.
Yung upcoming album ko naman po ay collaborative din naman po yun din sa mga songwriters po from US. Kaya dun po magsisimula. So yun po.
Wow! Ang taray niyan. Kamusta yung sa pag-arte bukod sa Happy Crush sa Netflix?
Woohoo!
Ayan. Kailan ka ulit mapapanood? Teleserye, movie, ganyan. May mga ganun ba?
Sa ngayon po, DJ, yun pa lang po, yung upcoming ko pong mini-series sa Happy Crush. Ay, sa Netflix, which is yung Happy Crush on April 24. Gaya ng sinabi ko po, kahit nag-try na po ako ng music at iba't ibang field po, hindi pa rin naman po nagko-close yung doors ko sa acting since dun po ako nagsimula po.
Oh, nung nasa industry pa ako.
At lahat yan napanood namin, syempre. Kahit pandemic, naglabas ng pelikula to, di ba? Oo, yes.
Thank you po.
And Maymay, maraming maraming salamat sa pagiging open.
Thank you po.
Na-miss ko to, nabitin ako dito. Magchichikahan pa tayo after this. Pero syempre, sigurado nga nag-enjoy din po ang lahat ng mga kapamilya natin all over the world. And it's been an honor to be your host for today's very, very special Star Magic Spotlight.
Thank you po. Thank you po, DJ. Thank you po.
Kaya naman, Maymay, lagi mong tatandaan, your energy is contagious and we are happy na nakabonding ka namin today. Sabi mo nga, 28 ka na, tama?
<laughs> Yes po.
Ano, dahil magti-28 ka na, eto na.
Magta-28 na ako.
Hayaan mo muna na batiin at kantahan ka namin ng happy birthday.
Ha?
Yes! Sabay-sabay tayo. Let's sing a song. Happy birthday!
Sa effort nyo. At sobrang excited na din ako sa kung ano man yung magiging journey natin together, hindi lang dito sa Philippines at sa kung saan man tayo dalhin ng Panginoon <laughs> at ng tadhana. Pero yun, at sa Star Magic Family, muli maraming maraming salamat po. At sa lahat ng mga press po, family, thank you po. Sa lahat ng mga familiar faces, thank you po sa pagpunta. Thank you.
Maraming maraming salamat, of course, sa ating hearts and bells para sa ating dear na si Maymay sa kanyang bango-bango naman ng cake. Parang ang sarap-sarap. And of course, once again, thank you, Maymay. Aabangan pa natin ang mga susunod pang mga surprises and That's a wrap for today's Star Magic Spotlight. Let's continue supporting our amazing and talented artists, and don't forget to stay tuned for more exciting updates only here in Star Magic Spotlight. Ako po nag-iisang beshi ng bayan at ang Diyosa ng kalsada. Ako po si Jai Ho. Maraming salamat for joining us and happy weekend. Bye!